Ano bang pake mo? Hindi pa ako nagugutom. Kung gusto mo kumain, ikaw kumain.
O anak! Kanina pa nag-antay sa'yo ah. Ba't ngayon umaga na dumating? Nakatulog ako dito sa higaan doon sa ano, sa upuan natin.
Pakialam mo ba? Ba't sinabi ko ba sa'yo antayin mo ko?
Nak? Nak? Ah, uh, uh, papasok pa si ano, nak, si Papa, nak. Kung gusto kumain, kain ka na lang doon. Nakain yung pagkain doon. Nak? Nak?
Ano ba yan? Istorbo ko na natutulog ah. Pumasok ka kung gusto pumasok. Huwag ka nang gigising ng tao.
O sige, nak. Bahala ka na, kaalis na ako.
Tagal ng tropa ko ah. Oras na oh.
Par, may pampampit ka ba dyan? Stress ako sa bahay. Problemado ang puta.
Meron.
Lagi pinapagalitan ni Papa.
Yan ang sinasabi ko sa'yo. Tara! Ating pwesto.
Tara.
Tara.
O nak! Kumain ka na ba? May binili akong pagkain dito. May kanin dito. Ano to? May binili akong ano, ihaw. Sige na, kumain ka na, nak. Sige na, kumain ka na.
Ano bang pake mo? Hindi pa ako nagugutom. Kung gusto mo kumain, ikaw kumain.
Ano nga lang kumain? Pagod ako ah. Sobrang init pa kanina. Naulanan pa ako kanina. Grabe, sama ng pakiramdam ko. Hindi dapat malaman ng ano ko to. Hindi pwede.
Wala ngayon ah.
Pre, meron ka ba dyan, pre?
Wala nga eh.
Paano yung wala tayong pambata?
Diskarte ka muna.
Ikaw na, may lakad pa ako eh. Diskarte mo muna dun yan.
Okay, sige. Mga bala. Sige na.
Sige.
Ulitin. Tara.
Basta mamaya ah.
Oo.
Sige.
Kita tayo. Tatay ito ni Jim ah. Mukhang may sakit na. Kuya, okay ka lang ba?
Baka parang mo. Pare.
Kuya, hatid muna kita sa bahay niyo.
Sige, sige.
Tara.
Salamat.
Uy, pre. Nakita ko tatay mo ah. Naghihingalo nga kanina eh. Hatid ko sa bahay niyo eh.
Wala yun na mga acting lang yun. Kasi yung pinakuha ko sa'yo, meron.
Wala nga tol. Wala akong nakuha eh.
Palpak mo naman, bukang ina mo.
Sige.
Ano na ba to si Papa? Hindi maayos matulog. Pa! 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 Pa? Pa! Pa, ano nangyari sa'yo, pa? Pa! Pa!
Lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters.